Ang tunay na kwento ng apat na fallen angels na kinadena sa ilog ng Euphrates. May mga nilalang na nilikha upang maging tagapaglingkod ng Diyos, ngunit sa kanilang paghahangad ng kapangyarihan, sila'y naging mga nilalang ng kadiliman. Sino ang apat na fallen angels na tinapon mula sa langit? Ano ang kanilang ginawang kasalanan na naging dahilan ng kanilang pagbagsak? At paano naapektuhan ng kanilang paghihimagsik ang mundo at ang sangkatauhan? Mga kwentong tinakpan ng panahon, mga lihim na itinago ng mga banal na kasulatan. Ngayon, ilalahad natin ang madilim na kasaysayan ng apat na pinakakilalang fallen angels, mga nilalang na minsang nasa liwanag, ngunit ngayoy pinuno ng kadiliman. Isa na namang napakagandang video ang inihanda ko para sa iyo na siguradong hindi mo gugustuhing palampasin. Sa mga hindi pamilyar, ang mga anghel ay mga espiritual na nilalang na nilikha ng Diyos upang siya ay paglingkuran at sundin ang kanyang mga utos. Ayon sa Biblia, ang mga anghel ay nilikha bago pa ang mundo at ang sangkatauhan. Sila ay umaawit ng papuri sa Diyos at sinasamba siya. Ang ilan sa kanila ay may espesyal na tungkulin tulad ng pagiging mensahero, tagapagtanggol at mandirigma. Sa hanay ng mga anghel, may ilang namumukod tangi dahil sa kanilang kagandahan, kapangyarihan o karunungan. Sila ang mga arkanghel, ang mga pinuno ng hukbo ng Diyos sa kalangitan. Subalit hindi lahat ng anghel ay nanatiling matapat sa Diyos. Ang ilan ay nalason ng kayabangan, inggit at kasakiman. Sa kanilang paghahangad ng kapangyarihan, hinamon nila ang kapangyarihan ng Diyos. Ang mga anghel na ito ang tinatawag na fallen angels, mga nilalang na lumayo sa liwanag at nalugmok sa kadiliman. Ayon sa Biblia, may apat na pangunahing fallen angels na siyang pinakakilala at pinakakinatatakutang nilalang sa larangan ng espiritual. Una na rito ay si Lucifer. Si Lucifer ang pinakatanyag sa lahat ng fallen angels at siya rin ang pinakamakapangyarihan. Ang ibig sabihin ng kanyang pangalan ay Bearer of Light at pinaniniwalaan na siya ang pinakamagandang anghel at pinakamalapit sa Diyos. Ayon sa tradisyong Kristiyano, si Lucifer ay isang arkanghel na may tungkuling pamunuan ang musika at pag-awit sa langit. Subalit, hindi siya nasiyahan sa kanyang posisyon kaya ninais niyang maging kapantay o higit pa sa Diyos. Sa aklat ni Isaias ikalabing apat na kabanata, mula sa ikalabing tatlong berso, Aakyat ako sa langit, itataas ko ang aking trono higit sa mga bituin ng Diyos. Ako'y uupo sa bundok ng kapulungan, sa pinakataas ng mga ulap. Ako'y magiging katulad ng kataas-taasan. Hinikayat ni Lucifer ang iba pang mga anghel upang sumali sa kanyang paghihimagsik. Dahil dito, nagkaroon ng digmaan sa langit, ngunit ipinadala ng Diyos si Arkanghel Miguel at ang kanyang hukbo upang labanan si Lucifer at ang kanyang mga tagasunod. Sa aklat ng Apokalipsis, ikalabindalawang kabanata mula sa ikapitong berso, at nagkaroon ng digmaan sa langit. Si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipaglaban sa dragon, at ang dragon kasama ang kanyang mga anghel ay lumaban din. Ngunit hindi sila nagtagumpay at naiwala ang kanilang lugar sa langit. Kaya't ang malaking dragon, ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas na nandaraya sa buong mundo, ay itinapon sa lupa at kasama niyang itinapon ang kanyang mga anghel. Dahil dito si Lucifer at ang kanyang mga tagasunod ay pinalayas mula sa langit. Mula sa pagiging tagapagdala ng liwanag, siya ay naging Satanas na nangangahulugang kalaban o adversaryo. Mula noon, ang misyon ni Satanas ay tuksuhin at dayain ang sangkatauhan upang mailayo sila sa Diyos at dalhin sa kasalanan. Sunod naman ay si Semyaza. Si Semyaza ay isa pang fallen angels at pinuno ng mga Watchers, isang grupo ng mga anghel na ipinadala sa lupa upang bantayan at turuan ang mga tao. Ayon sa aklat ni Enoch, isang apocryphal book na hindi bahagi ng Biblia, ngunit binabanggit ng ilang manunulat ng Biblia, si Semyaza at ang kanyang mga kasamahan ay bumaba dahil sa pagnanasa sa mga kababaihan ng daigdig. Sa aklat ni Enoch, ika-anim na kabanata mula sa unang berso, nang dumami ang tao sa mundo at nagkaroon ng magagandang anak na babae, nakita ng mga Watchers ang kanilang kagandahan at nagnais silang angkinin bilang mga asawa. Sinabi nila sa isa't isa, "Halina at pumili tayo ng kababaihan mula sa mga anak ng tao at tayo'y magkakaanak sa kanila." Ngunit natakot si Semyaza at nagsabing, "Baka ako lamang ang magdusa sa malaking kasalanang ito." Ngunit ang iba pang mga anghel ay sumumpa at nangakong gagawin din ito. Kaya't sila ay bumaba mula sa langit at kinuha ang kanilang napiling kababaihan. Dahil dito, isinilang ang mga Nephilim, mga higanteng nilalang na naging marahas at umubos sa lahat ng nilikha ng Diyos. Dahil sa kasamaan ng Nephilim at ng mga tao, nagdesisyon ang Diyos na lipulin ang sanlibutan sa pamamagitan ng malaking baha.
Ang ikatlo ay si Azazel. Si Azazel ay isa sa mga watchers na nagkasala, ngunit siya ay pinakaprominente sa pagtuturo ng kasamaan. Tinuruan niya ang mga tao kung paano gumawa ng mga sandata, baluti at kalasag. Tinuruan din niya ang mga kababaihan kung paano gumamit ng pampaganda, pangkulay ng buhok at alahas upang akitin ang mga lalaki. Sa pamamagitan ng kanyang turo, kumalat ang kasakiman, karahasan at imoralidad sa mundo. Dahil dito, ipinag-utos ng Diyos kay Arkanghel Rafael na ikadena si Azazel sa disyerto hanggang sa araw ng paghuhukom. Binanggit din ng Biblia si Azazel sa Levitico, kung saan bahagi ng ritual sa araw ng pagtubos ang pagpapalaya ng kambing para kay Azazel na sumasagisag sa pag-aalis ng mga kasalanan ng Israel patungo sa ilang. Iniinterpretahan ng ilan si Azazel bilang pangalan ng isang demonyo na sumasalamin sa karahasan at katiwalian. At ang ikaapat ay si Beelzebub. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang Panginoon ng mga langaw at siya ay iniuugnay sa sakit, karumihan at idolatry. Sa Lumang Tipan, sinasamba si Beelzebub ng mga Filisteo bilang Diyos ng salot. Sa Bagong Tipan, inakusahan ng mga Pariseo si Jesus na nagpapalayas ng mga demonyo sa kapangyarihan ni Beelzebub, kung saan siya ay sumagot, "Kung si Satanas ay nagpapalayas kay Satanas, siya ay laban sa kanyang sarili. Paano kung gayon mananatili ang kanyang kaharian? At kung nagpapalayas ako ng mga demonyo sa pamamagitan ni Beelzebub, sa pamamagitan nino naman sila pinalalayas ng inyong mga anak? Ngunit kung nagpapalayas ako ng mga demonyo sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos, kung gayon ang kaharian ng Diyos ay dumating na sa inyo." Dahil dito, si Beelzebub ay nakilala bilang si Satanas mismo, namumuno sa mga demonyo at nagpapalaganap ng sakit at katiwalian. Ito ang apat na fallen angels ayon sa Biblia: Lucifer, Semyaza, Azazel at Beelzebub. Sila ay naghimagsik laban sa Diyos, itinapon mula sa langit, at naging mga kaaway ng Diyos at ng sangkatauhan. Gayunpaman, ang kanilang kapangyarihan ay hindi lubos, at ang kanilang kapalaran ay tiyak na nakatakda. Ipinahayag ng Biblia ang kanilang magiging pagkatalo partikular sa Apokalipsis ikadalawampung kabanata, mula sa unang berso. At nakita ko ang isang anghel na bumababa mula sa langit, may hawak na susi ng walang hanggang hukay at isang malaking tanikala sa kanyang kamay. Hinawakan niya ang dragon, ang matandang ahas na siyang dyablo at Satanas, at ginapos siya sa loob ng isang libong taon. Inihagis niya ito sa walang hanggang hukay, tinakpan ito at tinatakan upang hindi na niya malinlang ang mga bansa.
Ang kwento ng mga fallen angels ay nagsisilbing babala at paalala sa lahat. Ang pagmamataas, paghihimagsik at paglayo sa Diyos ay humahantong sa pagbagsak at pagkawasak. Ngunit sa kabila ng kasamaan at panlilinlang na dala ng mga nilalang na ito, ipinapakita rin ng Biblia na ang liwanag ng Diyos ay hindi magagapi ng kadiliman. Ang tunay na aral dito ay ang manatiling tapat, mapagpakumbaba at matuwid sa harap ng Diyos. Ang kasamaan ay maaaring maghari sa maikling panahon, ngunit sa huli, ang katwiran, pag-ibig at katotohanan ang magtatagumpay. Kaya't sa halip na magpasilaw sa maling kapangyarihan, sikapin nating mamuhay ng may pananampalataya at kabutihan, sapagkat ang tunay na gantimpala ay matatagpuan hindi sa makamundong yaman, kundi sa piling ng Diyos magpakailanman.